Malaban siya. Bilisan mo naman yung salo. Good morning mga master! Welcome back sa aking fishing. Medyo natagalan bago uli nakapag-fishing ang kananay at nakapag-vlog-vlog. Dangan at nasira po ang aking <laughs> telepono nung huling nag-fishing tayo kasama ang Tita Bening na kami ay tumawid. Ako po ay nalaglag sa bangka kasama ang aking bag. Kaya yan, medyo inayos-ayos pa natin. Naghintay pa tayo ng ano na magawa, bumalik sa dati yung ating telepono. Of course, hindi naman ako lalakad mag-isa. Andito na naman tayo sa ilalim ng paborito nating pwesto, ang puno ng kamatsili. Of course, kasama natin your Katoto Sakuragi Vlog. So, every time dumarating siya, nag-aaya siya dito. Favorite spot niya to. Kasi alam niyo naman, si Master Ayungin, wala yung bangka. <laughs> Na-miss ko yung bangka. Yung dalawa lang yun nandun na hindi natin po pwedeng pwestuhan dahil wala pong katig.
Makembert.
So, magkekekembot lang tayo dyan. But anyway, ito naman talaga yung natural naming pwesto. Dito talaga kami. Nung wala pang masyadong anong bangka. Hindi natin alam ngayon kung ano yung magiging K-palaran. Sinasanay tayo na tayo humahagis sa gawi doon. Kung gusto man natin humagis ng malayo, may ano sa taas. Gilid-gilid pa rin tayo mga master. Oh, ay, okay.
Yung sa ano?
Nakahuli na ang Katoto Sakuragi nyo. Medyo maganda yung naging bula nung huli niyo pakagat, oh.
Malakas yun natin sa may kabila.
Uy, uy, nalaglag pa. It's a small ayungin na paborito niyang hulihin at yung talaga namang pinakakawalan natin na, anong tawag doon? Common. Karpa.
Malaki yung...
Roho. Kinakagatan na naman yung sa favorite natin. Ay, sa akin din kinakagatan na.
I'm ready na.
Whoop, yeah. Ay, itmol yung kumakagat sa akin. Itmol, itmol.
Ano pa ako?
Lukaok. Friend, alis dyan. Ito kailangan. Ito kanina pa to eh. Ah.
Tubo.
Hey, another one for Katoto Sakuragi pero maliit na tilapia.
Pangpanga.
Meron pala nagba-vlog.
A few moments later.
Another special guest tayo mga kananay. Your Charlie girl and the Heat with Fern over there na nag-fix ng kanyang gagamiting
Pambiwas.
padwas. Yon, ang inyong Heat with Fern ay nakaisang,
Ay, hindi tilapia.
Ayan.
ay komo, ano, pararak.
Burari.
Bura, burasi. Oh, malaking burasi ito guys. Oh, first ng inyong Heat with Fern.
First, first catch.
Okay, update tayo ng mga huli.
Akin na yung supot natin. Ay,
<laughs> Okay, mga pitos pa, mga pitos pa yung kumakagat. Ayan, katoto nyo, nakaisa na namang maliit na tilapi. Tilapi pa, wala pa yung mga tilapia.
Um, roho. Inagis, hindi pala tinali yung dulo.
ay di kainam nung nangyari.
O, nagkagulatan pa kami.
O, dire-diretso rin yung roho.
Oh, sabi niya, bakit? Oy, another one for your katoto. Another pitos.
Yan, di, yan, yan din naman yun ah.
Niladkad na to eh.
Parang bumabaw ka. Ah.
Uh, lamig.
Ate, sakay na lahat. Punta tayo doon, no?
Lulubog yan.
Eh!
Karera kayo. Dito.
Grabe ka naman sa lulubog. Ang gaan mo lang kaya.
one hundred three ka lang.
one hundred three ka lang. one hundred three tonelada. Grabe kayo kay Mami Charlie.
Yung mabungad yung ano, yung panggang yero tsaka cyber.
Lagi na lang. Malalim to dito na eh.
Malalim lahat yan.
Gusto mo i-try?
Ayan na, may huli. Ano ka ba?
Sabay-sabay, oh.
Oh, <laughs> lapit mo rin eh.
Tilapia. Ay, ganun ba?
Pagkakataon na natin yan na meron tayong huli. Oh, another one. Oh. Nagrereklamo pa siya, may huli pala siya.
Paningit. <laughs>
Ay.
Ah, ano ko dito sa liwanag na nung
Liwanag sa dilim.
liwanag sa dilim na to.
Ikaw, padulo-dulo ka ba dyan sa ba?
Ay!
Ah, <laughs> nakordyo ng aking.
Wow!
Yan, one point ka nanay.
Ayan na.
Ha?
Pero Gloria, this is
Arroyo.
Arroyo.
Kalalaki pala na.
Arroyo.
Hindi na kumuha ko rito.
Lalaki arroyo dito. Aray.
Tayo, katoto. <laughs> Magsitayo ka dyan.
There. Oh, meron din pala to eh.
Pusit.
Pusit.
Maraming gatawa.
Sabay-sabay.
Tawa si Charlie, oh.
Sabay-sabay ang kagat.
Maraming galamay.
Sandang ka lang yan lang.
Wow, nakamalaki ng tilapia ang katoto nyo. Ayan oh.
Ang laki nga, oh.
Guys.
Sabi ko sa'yo, nasa harapan mo lang, Brad.
Sa harapan lang. Oh, wow.
Ayun, oh, may kula. Taba.
Kulang.
Napataba mo, ah.
Tames!
Sorry, kalipat ako dito.
Sabi sa'yo, nandyan lang lumalayo.
Sabi sa harapan mo.
<laughs> Eh, bilangin natin kung ilang badwas meron tayo.
Tuhin nga namin eh.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim.
Panalangin na lang niya, kagatan lang siya, maghapon.
Bali, pito. Pag yan, hindi pa nakita ng mga isda.
Dumidilim na. Kagat talaga, wala.
Ewan ko na lang.
Di.
Na naman ang inyong katoto. I-adjust mo ano sa'yo, friend. Yan po, oh.
Di okay lang. Kaya.
Hmm. Katoto nyo na naman. As usual. Another one na naman, oh. Ah, pero it mall.
Ulit mo.
It mall.
Small but head. <laughs>
Namuntik pang mahulog. Yan, tinabihan mo na yan, ha. Walang halong daya, ladies and gentlemen. <laughs> May tumabi na doon.
Pero wala pa rin kumagat.
Pero katoto pa rin kumakagat. Alam nyo na.
Ah, patid na naman.
Patid na naman.
Mahina yung tali.
Lakasan mo kasi yung tag, ano mo, tali mo.
Okay lang, pa. Di kayanin.
Okay, another one. Salukin natin, guys. Asa na? Ito, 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 ito.
Agis mo sa kanya panalok. Soy.
Ako na, ako na.
Di, di, di sa kanya. Malapit sa ata dyan.
Ito, ito, ito.
Baka di na kayanin ng tali ito. Napapatid eh. Mahihina na.
Yeah.
Mahihina na yung tali.
Ba't naman nakabuhol yung panalok mo?
Eh, para nakaano?
Pero hindi butas yun.
Hindi.
Ako may kakapit na ni kilo, yung pamili ko.
<laughs>
<laughs>
Kaya update tayo ng mga huli. <laughs>
Tali.
Huli ng kapit. Matbat na yung likao.
Pamatbat na yan yung lukaw.
Palitan na lang, malas ka.
Galing!
Pangkaya ini eh. Pang...
Kailangan mo ng salok.
Kulambo.
Ano pangan marago? Ramdamin marago. Tama kanina mo.
Wow! <laughs>
Ah.
Naka-another one na naman ang inyong hit with Fern. See me again.
Laki.
Di, may huli. Kaya lang nakasabi.
May huli.
Malaki. Oh.
Wow!
Wow!
Grabe oh, pang-ihaw.
Oh.
Ganda.
Ano kayo ngayon? <laughs>
Kasimple muna yan.
Hmm.
Uy, pinainan ko to ng feeds, guys. Yan o. Oh. Sabi sa inyo eh. Madalang lang pero <laughs> feeds nakadali.
Pig siya nakadali. Hmm, ganyan, hindi sanayan mo na sana.
Pinainan ko to ng literal na feeds. Oh, ang ganda pa ng tama oh.
Laki nun ah.
Tinatanggal mo na, ayaw pa oh.
Mabilis siya, baka kumain dyan sa pig. Nakalunok agad.
Ang laki.
Mm. <laughs> Bigyan ng jacket
Laki na.
Ang dahil ko dyan, kasi kaya.
yan. Yan o, feeds. Iniipit ko sa taga.
Buti hindi natutunaw.
Kasi malaki siya.
Kaya tayo.
Mm.
Ah, sa oras.
Sa oras, sa oras!
<laughs> Salot, salot!
Salok!
Ang laki.
Salok! Ay, ano ba yan? Bakit kadalang ng kagat pero malaki? Wow! Assistant!
Gusto ni Kyle to.
Yan.
Mm.
Diyos ko, pinakakawalan ko lang yan pagka namimingwit ako.
Di ba pagka marami kang huling ganito, kinukuha? Dinadaing nyo kasi.
Hmm, guys.
Kaya mo sa susunod. Kailan ba yung labing isa yung pinakawalan kong ganyan? Nung kami dalawa ni Mek.
Sa akin guys, sa timpa na atang mali.
O yan, sunod-sunod sila nakahuli ng tilapia. Update na ba tayo ng huli, guys? Ba yan? Yan, it's a janitor.
Yeah.
Janitor.
Janitor yan.
Janitor yan. Janitor yan.
Alright!
Salak,
Johnny,
Woohoo!
salak.
Johnny.
Salot!
Pakita ka na, janitor.
Ang laki niyan.
Talo kami.
Ito para sa'yo, ano.
Talo kami.
<laughs>
Alam mo talagang malaki, ah.
Ang bigat oh.
Janitor ba?
Janitor yan, oh.
Sana makatakutan niya.
Ayun.
<laughs> one hundred percent.
Bakit alam niyo?
Alam na namin yung kalakaran na yan. Oo, bago dumating yung tilapia ay yung bangka, oh, maahon sana ng katoto nyo. Another tilapia, pero this is good size, guys. Ayan. Tinulungan ng salok.
Tago.
Yeah!
No, lalaki.
Sobrang nipis kasi yung linya niya eh. Puputulin talaga.
Kaya kalaban pa to, no?
Oh, ayan na yung bunkers.
Tama, kaya kalaban to.
Ahon na tayo.
Pakatama man dyan, yung kabagal na.
Ahon na tayo, guys.
Ano kapapay naman, flexible lang ba?
Ayan na yung magpa-park na bangka. Yung sinasakyan natin. Ayan na po siya.
Kayo kasi aram na kita kay
Na, doble pala yung bangka.
Oo, dalawa yan.
lulutot pa mo pa
May katig. Okay, dahil dumating na yung bangka, sakay na tayo. Eh, andun ang kagat eh.
Yan tayo.
Kaya nakatutok tayo, guys. Sana bumalik yung dating ganda nung nakaraang nagpwesto tayo dito.
Pero ang ganda ng huli ay na kay Katoto Sakuragi. Wala sa kananay ngayon. Super konti na lang yung dala nating pains. Ayan, super tutok.
Ay, oh, nababali.
Super tutok, abot kamay ang pangarap. Mamo, yun.
Ay, yun.
Ayungins.
Para Rex. David.
David Lucaok. Dapat yata dito, nakaano lang sa kamay ko eh. Oh, kinakagat siya.
Ay, wala na pala.
<laughs> Tinatamaan yung ano sa likod. Pain, pain! Ay, ala na. David Lucaok yung kumakagat. Oh. Kalahati na lang ng padwas ang hawak ko. Another! Eh, eh, eh.
Ilapit mo para maging five finger.
Lapit natin guys para malaki. Zoom in. Ay!
Gayat na nita.
<laughs> David Lucaok. Ayun, another one for your katoto. Patingin nga. Na good size.
At sulaking harapan niyo.
As usual, siya na naman ang buenas, guys.
<laughs> Buhay na buhay siguro yung yan, boss.
Janitorian, guys. Salubong na, guys. Salok!
Ano?
Oy, ta! Nanita!
Ay! Roho din. Lumipad.
Lumipad!
Roho.
Wala na.
Roho din. Roho din. Lumipad eh.
Lumipad yung huli.
Sana tagol na.
Told you, janitor.
Salok, salok, salok!
Pansalok! Pansalok! Hindi ko abot!
Ang laki. Katagol na oh.
Oo, salok.
Ang laki oh.
Salok! Salok! Salok!
Huwag mo ibitin mabuti.
Ayan na, oh. Nakaano, oh.
Oh, oh, hey, hey.
Lumalaban siya. Bilisan mo naman yung salok.
Ang laki. Tagol na.
Tapos pa, konti.
Salok! Salok! Hihi!
You know?
Yan, oh. Kanina to, oh. Kabaka ka na. Ayan. <laughs> Friend, pwede mo pakiabot yung nilagyanan ko dyan ng fish.
<laughs>
For the very first time.
The very first time in my life.
Ay.
Diyan nakatagol na.
Pang-ihaw, oh.
Guys, oh. Alam na this.
O ano, ayaw mo pa talaga
Alam na this.
Ano kayo, oh?
magpabaga, Charlie?
Ang, ang tumal-tumal ko, oh. Pero nung nakahuli, oh, need ng salok, oh.
Hindi na high blood din yung iyong mother.
Hina-high blood din yung maglilihis, oh. Eh, ang ganda ng tama. Ang liit lang ng pinanghuli ko, friend, eh.
Oo nga.
Balik natin. <laughs>
Balik mo muna.
Okay. Salok. Uy, baba kang konti.
Maganda yung pwesto ng benta ito eh.
Lapit, lapit.
Lapit! You know. Fish on, mga master.
On, mga master. Another one for your kananay.
Good size, oh.
Ang gaganda na nahuhuli nila. Diba?
Dulo, no?
Kaya nila.
Iluwa mo yung tag-ay yung pain. Wala na kaming pain. Eh, yan guys. Zero balance na tayo sa ating mga pamain. O yung kasama ng Hit with Fern, humukay daw. Medyo ginanahan. Ngayon pa lang. Mas lamang kasi yung maliliit. Kaya malakas sa pain. Pero ganun pa man, kinakagatan tayo ng malaki kung makasisingit. Pero masyadong matatakaw yung mga eight mall nating isda. Okay, pwede na tayo mag-update ng huli. <laughs> Konti lang yung sa akin, pero all good size. Okay, konting update lang tayo ang huli ng Hit with Fern. Hindi na natin mabilang sa dami.
Mga uhaw daw sila.
Pandaing. Mamaya natin i-check in sa inyong katoto Sakuragi. At syempre, mamaya na rin yung akin. Surprise! Kumusta naman yung pagkakaupo ko dito sa dulo ng bangka? Mukha akong manok na nangingitlog. Ang sarap ng lamig ng hangin ng simoy. Ang lamig ng simoy ng hangin. Welcome to Tagaytay, Province of Nueva Ecija. <laughs> Lakas makatagaytay ng lugar. Ang lamig. O, last piece na lang yung pain na yan. Nagwe-waiting na lang ang inyong kananay nakagatan pa baka sakali pa. Madalang ang kagat sa akin pero nachechambahan naman na the big one. Yan. Medyo malakas ang hangin. Kaya hindi natin alam kung kinakagat o hinahangin lang. Another one na naman, na daingin. Ayan yung umuubos ng pain natin eh. Siya na lang yung natitira sa bangka.
Kunin mo na lahat yan. Yung mga ano.
Nagsiahon na kami dahil wala na kaming pain. Rohong maliit. Huwag pawawalan ka para kay Hit with Fern yan. Idadaing nila. Favorite nila yan eh. Ayan, dito na yung kumuha ng pamain. Check natin. Wow!
Kabula na guys.
May sakabya yata, no ko rin niya.
Sampung <laughs> piraso.
Tilapia.
Okay, back in action.
Let's go!
Bumagsak na.
Bumagsak na. Inarurot naman kaagad ah.
Nasabik naman sila agad. Ay, sa akin din, oh.
Nanimik.
Kaya pining makain kanyang patag.
Oo, ano.
Yan ang maganda, yung patag na ganyan, oh. Kitang-kita mo na kinakagatan, oh. Tsaka kinakaladkad.
Nilulubog, nililitaw.
Ba, bangus yan.
Kalatina naman yun eh.
Bangus.
Liit. Ah, wala na yun. Oh, ayan, ang katoto nyo, oh. Nakakuha ng tilapia. Kailangan natin salok-salukin talaga kasi very ultra light, super light yung gamit niyang ano.
Pidya mo kaninin eh.
Padwas ba? Okay. Mukhang malaki-laki to ah. Mm. Ay! Kala ko malaki. Maliit.
Tutusok na kanita ba?
Ay, sisipit yan.
Another itmol. Sampang ihaw pa.
Ang loko ko lang rin, mas pasago rin ng dakpan. Mga roho lang mga latiwanan. Panday. Wala ka rin, mas malating.
A few moments later.
Eh, ito naman yung aking nahuli. Siguro nasa isang kilo na rin. Tamang-tama lang para sa pamilyang maliit. Siyempre, check natin yung sa katoto nyo.
So, alam niyo na kung sino ang laki.
Wow. Lima. Limang malaki, no? Not bad din. Let's pack it up na this, guys. Uwian na tayo. Sobrang lakas ng hangin. Nawala na yung patag ng lugar eh. Anyway, re-rest back naman tayo sa mga susunod na araw. Pwede na rin. Tayo po'y nakapang-ulam na. Yan, tayo po'y mag-uwian na. Thank you for coming. Linis time. Ito lang yung pinakamalaki kong huli. Buhay na buhay. So alive na alive. Malaki sa palad. At di na natin i-check yung actual yung kay Katoto Sakuragi dahil oras na ng ating pagluluto. That's it for today's another fishing adventure with your kananay. I'll see you guys next time. Bye-bye.